Cone bilang coach ng Gilas, count me out at tinalo ng Gilas ang China, nakakuha ng Olympic chance. Yan ang hatid kong balita ngayong araw na ito mga kasuki. Nasa Barangay Ginebra ang isip ni Tim Cone, hindi coach ang job ng Gilas Pilipinas. Mabilis na ibinasura ni Cone ang mga mungkahi na siya ang papalit sa pamumuno ng pambansang koponan matapos ipahayag ni Chot Reyes ang kanyang pag-step down bilang coach ng Gilas Pilipinas sa pagtatapos ng FIBA World Cup. Sa pagbabalik ng Ginebra sa pagsasanay sa isang linggo, talagang inaasam kong makabalik kasama ang mga lalaki, Gin Kings, sabi ng multi-titled mentor sa isang mensahe sa The Star. Sana, bumalik si L.A. Tenorio, sa harness pagkatapos ng kanyang paggamot. Ang Gin Kings ay naghahanda sa paglulunsad ng determinadong pagsisikap na mabawi ang korona ng PBA Governors Cup sa darating na season matapos isuko ang hiyas sa TNT Tropang Giga sa nakaraang torneo. Si Cone ay nagsilbing assistant ni Reyes sa paghagupit sa Gilas at pagplano ng kanilang mga diskarte laban sa mahihirap na kalaban sa World Cup. Ibinagsak ng Nationals ang kanilang tatlong assignment sa unang round laban sa Dominican Republic, Angola at Italy at natalo ang kanilang classification phase opening game laban sa South Sudan. Ngunit sa pag-save ng pinakamahusay para sa huli, nakuha ito ng mga Filipino Cagers ang panalo kontra China, 96-75, sa isang laro na sinabi ni Reyes sa kanyang Gilas Swan Song. Habang ipinahayag ng Hopes Crazy Citizenry ang kanilang kagustuhan o potensyal na kapalit, mabilis na sinabi ni Cone, "Count me out. Now with Chat stepping down, ang focus ko ay solely sa Ginebra. I'd be happy to help Gilas in any support role but I'm not interested in taking over for Chat," ani Cone. Sunod na pag-uusapan natin mga kasuki, tinalo ng Gilas ang China, nakakuha ng Olympic chance. Ang pagkapanalo ng Gilas Pilipinas laban sa China noong Sabado ang nagsisiguro sa Pilipinas ng pwesto sa 2024 FIBA Olympic Qualifying Tournament. Matapos ang apat na sunod na pagkatalo sa 2023 FIBA World Cup sa Manila, sinakyan ng Gilas ang malagim na pagbaril sa ikatlong quarter ni Jordan Clarkson upang ibagsak ang China sa huling laro nito sa classification round para tapusin ang ika-24th na overall sa final ranking ng FIBA. Sapat na ang 1-4 win-loss record ng pambansang koponan para makakuha ng pwesto ang Pilipinas sa qualifying tournament para sa Paris Olympics. Nabigo ang Pilipinas na makuha ang nag-iisang pwesto sa Olympic para sa isang Asian team kasunod ng kanilang walang panalong stint sa group stage at natalo sa South Sudan, 87-68 sa classification round noong Huwebes. Malaking improvement ang ika-4 na pwesto ng Pilipinas, kung isa sa alang-alang na walang panalo ang pambansang koponan sa kampanya noong 2019 sa Foshan, China, para sa ika-32 na pwesto. Pinangunahan ni Senate President Juan Miguel Migz Zubiri ang mga kapwa-senador sa pagpapasaya sa pambansang koponan. Ito ang pinakamahalagang laro sa lahat. Para sa ating pride at para sa ating inang bayan, ang Pilipinas, Zubiri said.
Ang parehong mahalaga ay ang panalo na ito laban sa koponan ng China ay isang pagpapalakas ng moral na panalo para sa bawat Pilipino, lalo na sa gitna ng mga kamakailang hamon na kinakaharap natin sa West Philippine Sea. Sabi ni Go. Binati din ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Gilas sa nakamamanghang tagumpay nito laban sa China.